Ang kasal ni David at ni Catherine nang ang lahat ng nasa loob ng simbahan ay halos sabay-sabay na lumingon at tumingin sa dakong pintuan. Ito ay dahil nga sa mga taong sumisigaw ng saklolo matapos nilang makita ang isang babaeng nakahandusay na nga lamang at bumulagta mula sa bahaging itaas ng hagdanan ng naturang lugar.
Ito
Samantala, tuluyan na nga rin tila ba ay yayaman itong si Tanggol dahil sa ang diamante na kanilang hawak ngayon ang magiging susi upang maging kasosyo siya sa lahat ng negosyo ni Divina. Nagsimula ang lahat matapos nga na hindi maibenta ni Tanggol ang sports car na kanilang napanalunan sa sugal dahil nga sa ito rin pala ay isang nakaw. At dito na nga ay naisipan na lamang ni Tanggol na ilabas na ang diamante na naging dahilan kung bakit sa ngayon ay nakaharap na nga niya si Divina. Isang negosyante, mayaman at kilala sa Quiapo. At dito nang sinabi na nga ni Tanggol kay Divina ang halaga ng diamante na aabot umano ito ng three hundred million. Kaagad nga itong nagmungkahi kay Tanggol na kung mararapatin umano nito ay maghati na nga lamang sila sa lahat ng kanyang mga negosyo. Kapalit noon umano ay ang naturang diamante.